Bro, alam mo, gusto kong kumuha ng bahay. Nasasayang lang kasi yung sahod ko kung saan-saan lang napupunta. Kaso, hindi ko alam kung kailan o paano ako magsisimula. Hindi rin ako familiar sa process ng pagbili ng bahay eh.
Ako bro, madali lang yan. Kontakin mo lang yung M J D C Realty. Sila yung tumulong sa akin nung kukuha ko ng bahay. Trusted and assisted yung mga agent dun. Simula ng process hanggang ma-turnover yung bahay mo. At ang alam ko, marami na silang mga clients na turnover na yung bahay.
Talaga bro, gusto ko sana yung maganda yung amenities, maganda yung bahay, at abot kaya yung monthly. Meron pang ganun bro?
Tamang-tama bro, alam ko nag-offer sila nung Idesia S J D M Bulacan. Pre-selling din yun. Di kailangan ng malaking cash out. Kailangan mo lang magbayad ka ng eighteen months na down payment. Then after nun, ipaprocess ni developer yung loan mo through bank and Pag-ibig financing. Hindi lang yun bro, yung mga units ata doon, malaki yung parking. So expandable siya. And trusted din yung developer, gaya ni P A Properties na Filipino developer, tsaka si Hankyu Hanshin naman na Japanese developer.
Oo, maganda nga dyan ah. Kaso kung abot kaya, baka hindi naman maganda yung amenities dyan bro.
Pag sinearch mo bro yung Idesia South, world class yung amenities no. So most probably yung mga amenities dito, mas maganda pa kasi balita ko meron silang clubhouse, swimming pool, pet park, garden, basketball court.
Mm.
At sila lang ata yung subdivision na merong amphitheater sa loob ng San Jose del Monte, Bulacan.
Mm. Madali lang ba bro ang process ng pagbili ng bahay dyan bro sa Idesia S J D M Bulacan?
Sabi ko nga sa'yo bro, kontakin mo lang M J D C Realty eh. A-assist ka niyan from the start to finish. Hanggang bank loan, hanggang ma-turnover yung bahay mo. Tsaka bro, never naman nagde-depreciate ang mga value ng bahay. Laging pataas. So kaya, habang kaya mo, kumuha ka na.
Sige bro, kukontakin ko nga sila para makakuha na rin ako ng first property ko. Ikaw bro, baka gusto mong sumama. Magpapaschedule ako once na nakausap ko na sila.
Sige na nga bro, baka kumuha na rin ako. Meron na akong bahay pero investment na din.
Hmm.
So ano pang hinihintay ninyo? Invest na sa Idesia S J D M Bulacan.